Christmas message.
Marangal.
Ay, umiyak. Hindi na, hindi na.
Umiyak.
Iyak, tears of joy. Umiyak ka din, oy. Ha? Ba't ka umiiyak? Huwag kang iiyak. Huwag kang iiyak. Ano, wala ka pang... Ay.
Kaya malayo kami.
Tapos na siya. So, for today's Christmas, guys, yung naisip kong challenge, yung mga mangangaroling po ng mga bata or mga teenagers dito sa bahay, iisa-isahin ko po silang hihingian ng message para sa kanilang parents or family. At para pag napanood ng kanilang mga mismong family, is malalaman nila yung message ng kanilang kapamilya. Kasi guys, napakadalang din po na yung mga bata is nagbibigay ng message sa atin. So, ayun, panoorin niyo po yung mga message ng inyong mga anak or mga kapamilya. Merry Christmas, everyone! So for today's Christmas, guys, ang message ko po, sana lahat po tayo ay manatiling malusog ang pangangatawan para maiwasan po yung mga sakit kasi sobrang magastos po talaga pag may karamdaman ng isang tao. At syempre, lagi po tayong nag-aalala. So, kailangan talaga alagaan din po natin ang mga sarili natin. At ako po ay nagpapasalamat dahil patuloy po yung blessings na natatanggap namin. Kaya patuloy din po akong nagbibigay or nagsishare ng mga blessings sa iba. Kasi nga sabi nila, the more blessings you give, the more yung balik. So, siguro yun nga yung nangyayari na kahit na wala akong trabaho, <laughs> Diyos, ayan, nafe-feel ko talaga na every time na nagbibigay ka sa iba, parang laging may swerte. Yung kumbaga, si mismong God na siguro yung gumagawa ng paraan para mabigyan ka or maibalik yung mga kabutihang ginawa mo sa kapwa mo. Ayan. So, pasensya na guys, medyo paus ako. Si Alvin, anong message mo sa mga magulang mo ngayong Christmas?
Sana mag-ingat kayong palagi at maging mabuti. Salamat sa aking pinalaki. At
Agmo iyakis, ha? Sablay ka, nakis ka wala. <laughs> Sandali, ta may sinasabi pa siya. Salamat kay Lord kasi
Salamat kay Lord kasi nabuhay kaming marangal.
Pinalaki kayong mabuti.
Tapos pinalaki po kayong mabuti. Sana mag-ingat po kayo lagi.
Oh, asan ba yung mga magulang mo? Ayan, dyan lang sila. O yan, para mapanood nila mama at papa mo.
Thank you.
Okay. Anong message mo sa parents mo ngayong Christmas?
Merry Christmas, Mama, Papa. Tsaka yung sa mga aling ko po dyan, tsaka sa lolo, lola po. I love you po.
Yay! Anong message mo sa magulang mo ngayong Christmas?
Sana po, ano po, sana po Merry Christmas sa mga magulang ko at sana pamabuti din nilang mga katawan nila. Ayun lang po. Thank you po. I love you, Mama, Papa.
Mama, Papa.
Ano pang sasabihin mo sa magulang mo ngayong Christmas?
I love you. Yun lang po.
Oy. <laughs>
Christmas, Mama, Papa, I love you. Yun lang po. Thank you.
Ano ang message mo sa magulang mo ngayong Christmas?
Ang message ko po kay Mama at Papa ay sana good health and sana humaba pa yung buhay nila. And sana hindi sila magbago. Thank you. I love you.
Merry Christmas, Mama. Merry Christmas, Papa. Merry Christmas, Tatay. Merry Christmas, Ate. Merry Christmas, Owen.
Nanay, oy.
Merry Christmas, Nanay.
I love you, Cloudy.
I love you, Mama.
Merry Christmas din. Mwah, mwah, chup, chup.
Merry Christmas din.
Ano naman, Brian, anong message mo sa mga pamilya mo?
Ang message ko lang po sa kuya ko at mga ate ko, huwag di nila papabayaan mga sarili nila at sana ano, magtuloy-tuloy lang yung pagkayod niya. Tapos
Agmo iyakis, ah?
Wala na kami mga Magulang.
Mag-ingat kayo lang.
Dapat tatag lang ang buhay. Sana wag tayong bumitaw, mga kuya at ate. Yan lang po. I love you so much. Merry Christmas.
Man, Angelo, anong masasabi mo sa mga magulang mo at pamilya mo?
Ito lang masasabi ko sa'yo, Ma. Sana mag-ingat ka palagi. Sana ingatan mo lahat ng mga kapatid ko. Yan lang po. Christmas po, Ma.
Ano naman ang message mo sa pamilya mo or mga magulang mo?
Ito lang masasabi ko sa'yo, tita kamo. Mahal na mahal ka namin, bro.
Ah, harap ka dito.
Umiyak na siya.
Huwag kang iiyak. Ano, wala ka pang... <laughs> Ay.
Kahit malayo kami sa isa't isa.
Taga saan ka ba?
Huwag ka iiyak, Antong.
Ah, sige lang, kahit anong message na, kahit anong message.
Wala. Nanay niya lang yung mga...
Ano, taga saan ba siya?
Agno. Pero andyan siya, bata pa.
Yung mga magulang niya?
Agno.
Agno, siya nandito.
Baka sabihin mo lang yun, no?
O, di sabihin mo lang, "Ma, Papa, miss na miss ko na po kayo. Kamo, Merry Christmas."
Yun lang po masasabi ko, umiyak lang ako.
Sige, mamaya na.
Thank you.
Okay, Ana, anong message mo sa mga magulang mo ngayong Christmas?
Hi, Mommy and Daddy. Sana palagi niyo pong ingatan yung sarili niyo para masaya po <laughs> kaming mga anak niyo.
Huwag kang iyak, ha? Yan na, iyak na siya.
Merry Christmas, Mommy and Daddy. I love you.
Ayan si Justin. Anong message mo sa mga magulang mo or pamilya mo ngayong Pasko?
Ma, sana masaya kayo dyan sa ginagawa niyo at pa, sana palagi kang malusog.
Ano pa?
Pa, sana lagi kang masaya at palagi kang malusog. Merry Christmas, pa. Ma. I love you.
Okay, anong pangalan mo?
Haji po.
Haji. Ikaw?
Rihanna.
Rihanna. Ayan, ang gaganda ng pangalan ninyo. So, ano yung message ninyo sa mga magulang ninyo ngayong Christmas?
Merry Christmas po, Mama at Papa. Sana po lagi po kayo malusog. Salamat po sa pag-aalaga niyo po sa amin. I love you po.
Merry
Christmas.
Anong pangalan mo?
CJ.
CJ. Oh. CJ, anong message mo sa mga magulang mo or pamilya mo ngayong Christmas?
Mama,
Sana mabuhay sila at
sana malusog.
malusog, mag-ingat palagi. Mahal, mahal ko po kayo.
I love you.
Merry Christmas!
I love Merry Christmas. Salamat sa lahat.
Anong pangalan mo?
Christmas.
Chrismael. Anong message mo sa mga magulang mo or pamilya mo ngayong Christmas?
Merry Christmas, Mama, Papa. Salamat. Pinalaga sa amin.
Ano pa yung masasabi mo sa magulang mo?
Mabait sila, Mama, Papa.
Hindi, yung message mo sa mama mo. Parang ano yung sasabihin mo sa mama mo? Kunwari, inaalagaan ka lagi ni mama mo. Binibigyan ka ng pera, ng pang-computer mo. Ano yung sasabihin mo sa mama mo?
Mama, thank you. Merry Christmas, I love you.
Oh, ba't ka umiiyak, ay? Huwag kang iyak, ah. Umiiyak ka na niyo. <laughs> Huwag ka nang umiyak. Hindi na, hindi na. Iyak, tears of joy.
Hindi baka na-appreciate niya.
Oo, hindi, galing sa puso niya yung sinasabi niya ni Chrismael. Ayan, oh, love you, Mama. Kamo. Oh, sige, tama na. <laughs> Merry Christmas!
40 pesos!
Pangalan mo?
Jimuel.
Jimuel. Ayan si Jimuel. Ano ang message mo sa mga magulang mo ngayong Christmas?
Salamat sa aking mga magulang dahil kung wala sila, wala din ako. At nagpapasalamat din ako sa aking lola dahil nandyan siya, lagi nakasubaybay sa akin.
JJ! And, oh, JJ, anong message mo sa mga magulang mo ngayong Christmas?
Thank you sa aking mga magulang at thank you sa aking tamang paglaki at kahit medyo makulit. Sana lagi kayo mag-iingat at Sana tumayo din po kayo sa aking mga pangarap kapag laki ko. And Merry Christmas po sa inyo.
I love you.
I love you po.
Ikaw na akis ha? <laughs> Oh, ano, naakis lang eh. Una, <laughs> ag mo iakis.
Hindi ako iakis.
Walang iyak-iyak dito.
Hindi, hindi. <laughs>
<laughs> Oh, niya. <laughs> Ayan, umiiyak na siya. <laughs> Ganyan pala ang pagpaano ng luha, no? Nung dapat pinapakita yung butas ng ilong. <laughs> Ay, Merry Christmas! Jonel, anong message mo sa mga magulang mo ngayong Christmas?
Thank you po, Ma, sa mga suporta niyo sa akin at sa mga service po. Thank you po sa inyong pagkalaki at sana mapatawad niyo po ako sa aking mga kasalanan at sana mapatawad niyo po ako uli sa aking mga kasalanan kahit na magulo. Thank you po. I love you. Merry Christmas, Ma.
Yeah, wag kang iyak, ha. <laughs> Oh, ba't parang umiyak ka din, oy? Ha?
Naiyak ako.
Namimiss mo si papa mo.
Iiyak kayo na.
Ah, anong message mo kay papa mo?
Merry Christmas, Pa.
Anong pangalan mo?
Jaren. Jaren.
Jaren. Oh, Jaren. Taga saan ka? Malabago din. Anong message mo sa mga magulang mo ngayong Christmas?
Merry Christmas po, Mama, Papa. Salamat po sa pag-alalaga po sa amin, magkakapatid. Salamat po sa pagtatanda namin. Salamat sa pagtatanda namin. Sana po maging mabuti po kayong sana po kayo. Sana.
Huwag kang iyak, ha. Tapos, magpasalamat ka dahil inaalagaan ka ng mga magulang mo.
Salamat po, Mama, Papa.
Mahal na mahal kita, Mama, Papa.
Mahal na mahal po kayo.
Huwag kang yuyuko, harap ka sa akin.
Mahal na mahal po kayo, Mama, Papa.
Merry Christmas, Mama, Papa. Tama.
Merry Christmas po, Mama, Papa. I love you.
Oh, ba't ka umiiyak? Huwag kang iiyak. <laughs> Uy, huwag kang iiyak.
Uy,
umiiyak ka. Ayan. Ang ginagawa ko ngayon, nagpapaiyak ako ng bata. Oh, nagpapaiyak talaga ako ng bata. Huwag ka nang umiyak. Oh, ito na. Lahat. Eh! <laughs> Ah. Pangalan mo?
Princess po.
Princess. Taga Malabago ka rin, ano? Oh, Princess, anong message mo sa mga magulang mo ngayong Christmas?
Salamat po, Mama, Papa, dahil pinag-aral niyo kami. Tas salamat din po sa pinag-aaral niyo sa amin. Tas yung inaalagaan niyo kami araw-araw. Tas hindi niyo po kami pinapabayaan. Merry Christmas po. I love you. I love you, Mama at Papa.
Huwag kasi nang iyak ka. Ba't umiyak ka din?
<laughs> Ryan, anong message mo sa mga magulang mo ngayong Christmas?
Ang message ko po ay thank you po sa lahat ng mga sakripisyo na ginawa niyo para sa akin, para mabigyan ako ng mga pangangailangan ko tulad ng mga pagkain at damit. Thank you din po sa pagiging maano sa akin kahit na makulit ako at hindi ko kayo sinusunod. At Merry Christmas din po at sana magustuhan niyo po yung kinuha ko pong regalo sa inyo. Yan lang po. Merry Christmas po! Love you po so much. Mwah.
Ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo. Muling magkakakulay ang Pasko.
Alam mo?
Nicole po.
Nicole. Anong message mo, Nicole, sa mga magulang mo ngayong Christmas?
Merry Christmas, Mama and Papa. Sorry po kung lagi akong makulit. Sorry kung lagi akong pasaway. Sorry kung pag lahat ng mga sinasabi niyo sa akin, hindi ko tinutupad at hindi ko sinusunod. Sorry po kung dabog-dabog po ako. Salamat kung laging nandyan kayo para sa akin. Kahit naghihirap na kayo sa pagtatrabaho o pag-aasikaso sa amin, nandyan kayo para sa amin. Thank you po kung kahit suplada ako, kahit maldita ako, nandyan pa rin kayo para sa amin. Thank you kung hindi kayo napapagod na mahalin kami. Thank you kung bakit kami <laughs>
Huwag kang iyak, ha?
Ang hiling ko lang po sana, gusto ko lang po na humiling na sana matanggal na sakit ni Mama sa puso. Sana makasama pa namin sila habang buhay. Sorry kung bakit. <laughs>
Oo, sige na. Para marinig ng mama mo, di nakakatouch naman yung message mo.
Sana mahaba pa buhay mo, Ma. Thank you, Pas. Merry Christmas po. I love you.
Anong message mo sa mga magulang mo ngayong Christmas?
Merry Christmas po, Ma and Pa. Thank you po sa sakripisyo niyo para maibigay lahat ng aming pangangailangan. At sana po patawarin niyo po kami sa aming nagagawang kasalanan. I love you po. Merry Christmas.